Ibig sabihin, lahat na pwede nilang i-offer sa inyo ay nandun na. Kuya, one fifty.
Yan na, one fifty.
I always say my mind.
Para sa'yo, Will.
<laughs> Yan. So balik tayo dito sa I D Lace. Ang I D Lace na makakarating sa Australia sa concert ni Moira Dela Torre. Yan, yan. Kita niyo yan? Q M J Printing Services and Trading. Oh, Services and Trading. Kita niyo yan? Tumitigas na mga dila ko. <laughs> Yan. This is the day, this is the day that the Lord has made. So yun guys, maganda yung vlog natin ngayon kasi meron tayong kaibigan na susuportahan sa kanyang bagong-bagong bukas na negosyo. Yan, pupuntahan natin. Surprise visit natin ang uh, ating kaibigan na kahit alam niyang busy ako, eh, nagbaka sakali pa rin siyang makakarating si HaraNajeeb. So yan. Pero sinabi ko naman pupunta ako.
Pero ano bang, ano bang hanap nila?
Eh, naghahanap kami ng ano eh.
Uh,
Naghahanap. Alam ko naman nandyan lahat eh.
Q M J Printing Services po.
Let's go!
Tuloy po kayo.
Silang ino-offer lahat ng uh, uh, videos and the photos sa wedding, sa lahat ng events ninyo ay pwede-pwede nyong uh, invite ang Q M J uh, Printing Services and Trading. So trading, nandun na lahat. Ibig sabihin, lahat na pwede nilang i-offer sa inyo ay nandun na. Kuya, one fifty.
Yan na, one fifty.
I always say my mind.
Para sa'yo, Will.
<laughs>
Yeah. Ako, te.
Makita nyo, lahat na i-offer niyan. O, kung, kung meron kayong mga nais ipa-customize, ipagawa, ay nandito lang. Nandito lang. So, eto, makikita nyo yung mga machine na ginagamit nila para uh, pang-customize ng gamit. So, let's go! So yun, dito nyo makikita yung uh, sarili nilang uh, machine pang uh, print ng mga tarpaulin, and sila na rin mismo ang mag-i-edit ng mga gusto nyong design. Yan o, katabing-katabi nyo lang lahat, pati ang uh, printing press nila ng kanilang uh, uh, t-shirts. Yan o, customized t-shirts po. Yan, para sa mga magre-reunion at uh, kung saan pa mga grupo na gustong magpatatak ng kanilang mga damit. Yan. And dito makikita nyo rin gumagawa sila ng mga customized cards pang uh, pwede sa mga weddings, yan, stickers, lahat na. Nandito po sa Q M J Printing Services and Trading. Yan. So pwede rin kayo magpagawa dito ng mga customized calendars katulad nito. Yan, 'di ba?
Mga tindahan dyan na gusto magpa-customize. So dito na lang kayo. Let's go.
Hey! So yun nga, uh, alam nyo ba na ang uh, Q M J Enterprises ay nag-o-offer din ng I D Lace. Yan. This is not just a uh, simple, uh, typical na mga I D Lace.
Teka lang.
Kasi ito,
Trading na tayo ngayon. Mas pinalawak ko na.
aba! Kita niyo yan? Q M J Printing Services and Trading. Oh, Services and Trading. Kita niyo yan? Tumitigas na mga dila ko. <laughs> Yan. Kita niyo itong I D Lace na to, makakarating to ng Australia. So sa mga followers natin yan from Canada, uh, Italy, yan, mga kaibigan ko dyan sa Italy, mga nakafollow sa HaraNajeeb, and uh, from other uh, countries. So, pwede pwede na tayo mag, uh, mag, uh, magpagawa ng mga uh, customized products from Mindoro, Philippines to your country. Yan. Lalo, lalo na ngayon magpapasko. Pwede kayo magpagawa ng mga customized products, baso, kung ano gusto niyo regalo sa mga mahal nyo sa buhay, dito sa Pilipinas, sa Mindoro, especially sa Calapan. Tapos, titiranin na ng Q M J. Sila na gagawa. Papadala na lang natin sa bahay nyo. Ano? Ayaw pa nyo. Yan. So, balik tayo dito sa I D Lace. Ang I D Lace na tayo makakarating sa Australia sa concert ni Moira Dela Torre. Yan, yan. Sa lahat ng mga attend ng concert, makakatanggap po kayo ng mga free I D Laces. Yan. Tama ba? Free ito. <laughs> Ah, sa mga event organizers pala ito.
Sa mga event organizers, yan ang makikita
Yan. Matatanggap ito ng... Uh, ingay naman, no? Pero tatahimik yan mamaya sa editing natin. Yan. So, ang mga I D Lace na to ay gagamitin ng ating mga organizers, event organizers ng concert ni Moira sa Australia. See Australia. Punta kami dyan bukas.
Q M J Printing Services offers customized calendar, customized fan, customized shot glass for the boo, customized mug for all occasions, customized trophy for tournaments and other competitions, customized pen with name engraved, customized cards with calendar at the back, customized tumbler, and customized ref magnet pictures. Ay, hindi kasama yan. <laughs> Yan, yung mga simpleng uh, customized uh, wedding invitations. Yan, iba't ibang klase ng wedding invitations. Kung anong gusto niyo diskarte yan. Customized cap, of course, patatak na rin. Yan, pwedeng tatak, pwedeng uh, tahi. Yan.
So yun mga karana, at doon tatatapos ang ating uh, vlog ngayong araw, and kasama uli natin ang uh, may-ari ng Q M J Printing Services and Trading. Yan. So sana suportahan natin ang ating kapwa musiko, kapwa kasasmi.
Yan, and syempre ang ating uh, kasama sa pagnenegosyo rin. Yan, thank you very much Q M J uh, Printing Services and Trading sa pag-invite kay HaraNajeeb. Let's go!
Thank you.